Medyo baka sa mga oras na ito nakangiti yung mga four Ps beneficiaries natin dahil uh, mga isinusulong po ninyo itong karagdagang cash grants na ito. Ano po ang dahilan at plano pong dagdagan ng D S W D ang cash grants para sa mga four Ps beneficiaries?
Well, Ray, nung early part of this year, kung matatandaan, si Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior binigyan ng direktiba ang D S W D, gayon din ang NEDA at ang P S A, na pag-aralan yung uh, current cash grants na tinatanggap ng ating mga four Ps beneficiaries para gawin itong mas responsive to uh, economic shocks.
Hmm.
At of course, uh, ma-preserve din natin, no, yung value ng ating mga uh, cash grants, maging timely ito, and of course, uh, ma-cushion yung uh, effect ng uh, uh, spikes nga sa, eh, uh, sa ekonomiya, kasama na dyan yung inflation.
Hmm.
Kung matatandaan kasi, Ray, yung ating mga conditional cash grants, for children enrolled in elementary, three hundred pesos yan per month.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
For children enrolled naman in junior high school, five hundred pesos. And for those enrolled in senior high school, seven hundred pesos. So tinitingnan natin yan ngayon with uh, the NEDA and P S A to determine yung appropriate na matrices na gagamitin natin para magkaroon ng automatic adjustment doon sa four Ps cash grants.
Mm-hmm.
Um, at the same time, aware din tayo, Ray, na may isinusulong na mga proposed bills sa Kongreso na kung saan uh, ninanais nila na amendahan yung Republic Act one one three one zero o yung four Ps Act, uh, particularly yung provisions nga that uh, uh, mentions yung uh, amount of cash grants that our beneficiaries will be receiving.
Mm-hmm.
So, you see, uh, Ray, talagang uh, may move talaga na uh, i-increase, no? I- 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 may proposal really to increase yung cash grants na tinatanggap because we really wanted it to be responsive to the needs of the times also.
Mm-hmm.